Dead on the spot ang dalawang lalaki at tatlo naman ang sugatan kabilang ng isang menor de edad matapos bumangga ang kanilang sinakyang kulong-kulong sa Florida Bus sa Barangay 18 Magnuang, Batac City, Ilocos Norte. Nakilala ang mga biktima na si Jonathan Parbo, 40 taong gulang, at si Jomar Castillo, 20 taong gulang, habang mga sugatan ay sina Donna Cardenas, Mary Chris Pareja at isang 9 na taong gulang, pare-parehong residente sa Barangay Pimentel sa nasabing lungsod. Ang driver naman ng bus ay nakilala na si Luis Baroga, 60 taong gulang at residente naman sa Barangay 27 dito sa lungsod ng Laoag. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Adrian Gayusian, ang Chief of Police ng Philippine National Police sa Batac City, mabilis umano ang takbo ng kulong-kulong na nag-overtake sa dalawang malalaking sasakyan, ngunit hindi agad nakabalik sa kanyang linya dahilan para mabangga ng bus na nakasalubong. Dahil sa insidente, tumama ang dalawa sa concrete pavement na dahilan ng kanilang agarang kamatayan, habang ang tatlong kasamahan ay tumilapon sa kalsada at nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Sinabi nito na bago ang insidente, nagmamadali umano ang mga biktima na pumunta sa Barangay Tabug dahil naaksidente rin ang asawa ng isa sa mga nasugatan, ngunit hindi na nakarating dahil sa pangyayari. Hinggil dito, ang mag-inang sugatan ay ilalabas mula sa Intensive Care Unit sa Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ngayong araw. Samantala, sinabi nito na lumabas sa kanilang investigasyon na ang mga biktima ang may kasalanan at hindi na rin magsasampa ng kaso ang pamilya ng mga ito, kung saan tutulong rin ang bus company sa mga gagastusin.
Sabi niya is galing sila sa Pimentel, pupunta sila sa Tabug kasi tumawag itong asawa mismo nitong nasa hospital na nasa Tabug, nag-self-RCI siya kasi. Then nagmamadali sila na, pero itong nasa Tabug pala na asawa niya is gasgas lang yung tama niya dun sa self-RCI niya.
Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Laoag para sa Bombo Network News, sa Bombo J. Agnir, para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines sa Basta Radyo. Bombo!